Guys, maglusok ta og nangka. <clears throat> Nailad ko. Akala ko ang daming laman, konti lang. Daming suoy dito sa gitna, oh. Anong tawag sa Tagalog yung maglusok? Iwan ko eh, hindi ko alam. Comment below. Ayan. Konti lang kakainin ko kasi gabi na. Buti na lang naabutan ko to. Isang hiwa na lang at sobrang laki. Sabi ko sa daming, daming luan eh. Daming suoy. Sabi ko doon sa tindero, pwede bibili ako ng kunti lang. Sabi niya, ha? Alam nyo guys kung magkano to. Uy, ay, ay. Piniyungan ko na lang guys kasi pag uwi ko nung Pilipinas, hindi ako nakakain ng langka. Dito. First time ko bumili nito ng langka. Sobrang mahal. Hindi ko lang sasabihin kung magkano. Next time, hindi na ako bibili. <laughs> Kasi sobrang mahal guys. Ayun guys, kunti na lang. Ang daming suoy. Ay, giyato. Pero dagko inon kay siya og lusok kasi oh, dagko kay ba oh. Atong tungaon, dagko kay siya og lusok. Kunti ra talaga. Ilang liso lang to. At <clears throat> bala na lang eh, basta nakakain ako ng langka. Na, ilan na lang to dito. Ang daming suoy eh. Nailad ko sa tindero. Akala ko daming laman. Kunti raman. <laughs> Ayan guys. Isa na lang. Isa na lang ang matapos na akong maglusok ng langka. Uy, natagak ang liso. Ito oh. Baga kay siya guys, baga. Baga kaayo siya og unod. Yan oh. Thanks for watching. Tapos na tayo naglusok. Bye-bye!